Morning. It's Monday. And tama kainit subong sa Terminal Market. So, hindi na kita mag-inom soft drink. Kuha na lang kita sandiya kay it serve as liquid cleansing sa aton lawas kag healthy. Shout out sa amon mga supporters dyan, no? Mga palangga, bakal kamo diri sa sandiya ni Ma'am Anilin Fruit sa supermarket. Barato lang, oh, na.
Barato na, gwapa pa ang tindera.
Gwapa pa din tindera, ha?
Virgin.
Dalaga pa.
Dalaga pa. Ba't hindi ko mapakita kay kabudlay, hindi ko masyong kamera, oh. Tan-awa bala amon sitwasyon diri. Oh, nagapungko ko di sa tunga sang sandiya, oh. And salamat sa lahat ng suporta dyan, oh, mga palangga, oh, na. Take note, ha, instead soft drink, sandiya na lang, ha. Kay much better pa ito. Para hindi kita mag-diabetes, ha? Stay healthy. Yan.
Pasensya lang sa ga-vlog, ha? Nagresolbo kami.
Way kaso, nabaligya niyo, sir?
Wala pa na.
Napangonsumo man. Ay, oo. Sir, oh, bakal-bakal, oh. Ano niyo lang nga palangga, oh. Kinawboy ang pangabuhi diri. Sandiya, oh, kadamo-damo gabakal, oh. Kag ari si Ma'am Gwapa, oh, na. Yan. Si sir, oh, na, sir. Yes.
Shout out sa mga gwapa ko.
Ay, wow. So, tan-awa si sir, ha. Nagbakal gid si sir, pang personal lang nila, oh. Kay agree sila, hindi sila mag-soft drink. Kay nga, hindi nami ang soft drink, dali kita ga-diabetes, oh. Tulukon niyo lang na kanamit-namit, oh. Yan, that's it. Salamat sa mga supporter dyan, lala.